Enero at trenta dito po sa Barangay Bantog sa tahanan po ni Kuya Honorio de Guzman. Isa po sa mga naging pangulo po ng Damayan ng OSCA. Magandang hapon na, uh, Kuya.
Magandang hapon din po, Kuya Diego.
Opo, at uh, magtatanong lamang po kami ah, hinggil po do sa uh, mga ilang usapin sa Damayan ng uh, OSCA. Uh, pwede pong malaman kailan po kayo naging pangulo ng uh, Damayan ng OSCA?
Na-elect po ako ng twenty eighteen. Hindi ko lang po alam kung anong buwan. Basta time po ng twenty eighteen.
Uh, sino po ang uh, naghalal po sa inyo?
Uh, mga board po and officers, officers and board po.
Ayan. Ilan po ba ang uh, bumubuo sa board and officer?
Ang, uh, ang alam ko po sa board noong time na yon is, uh, sabi po nila, ay supposed to be fifteen.
fifteen.
Pero ang bumoto po noong nagkaroon ng eleksyon, board plus the officers ng uh, OSCA noong time na yon.
So, bumibilang po sa
Uh, siguro po mahigit pong mga thirty ang officers nung ako'y ma-elect.
ah, trese at trenta.
Mahigit pong thirty. thirty. Opo, mahigit po.
Opo. Ayan. So, kayo, bago po kayo naging presidente, may ilang presidente pa ba ang uh, nai, na, nangasiwa sa Damayan?
Ah, siguro po, kung hindi po ako magkamali, mga dalawa o tatlo before na hinawakan ko no, bago naging Pangulo.
Ibig sabihin, pangatlo, pang-apat kayo na pangulo.
Opo, maaaring ganun po.
Ayan. Sa panahon po ninyo, uh, magkano po ang uh, binabayad ng mga kasapi?
Hindi ko na po kasi masyadong matandaan ang ibinabayad ng mga member nung time na ika nga hinawakan ko. Ang natatandaan ko lang po na nung ako ang magsimulang maging Pangulo, sinabi ko po sa kanila na, tala, na kailangan magtulong-tulong tayo sa ikapagtatagumpay nitong damayan kung ako ang gusto niyo maging Pangulo. Hindi ko po basta tinanggap na ikay na-elect ako as ika nga eh, mas marami ako naging boto. Pero sinabi ko po sa kanila, bago ko tanggapin ang pagiging Pangulo, kailangan sumang-ayon kayo na kayong lahat ay katuwang ko pagpapag, para magtagumpay ang samahan ng damayan ng uh, Guimba.
Ayan. Mga ilan po ba yung kasapi noon ng uh, Damayan?
Ang kasapi po ng damayan nung ako po ay uh, manungkulan, siguro po humigit kumulang may isang libo.
May isang libo.
Yes po.
Opo. At uh, kailan po kayo nawala sa panunungkulan?
Nung pong uh, hindi po ako magkamali, Uh, kung hindi po mag-, magkamali, mga nasa pagitan po ng twenty-one or twenty-two. Taon pong twenty-one o twenty-two, gano'n po yan.
Uh, pe- pwede po malaman ang kadahilanan.
Opo, uh, sa kadahilanan po kasi na ako bilang Pangulo ay binabaliwala na po ako ng mga kasamahan ko. At ika, mas mataas na po ang ikakategorya nila kung magsalita sila at hindi na po nila pinapansin o kaya ay tinutugunan yung pong mga pangangailangan na dapat pong ika-, pagtatagumpay ng samahan ng damayan. Kaya nga po ako, bilang ika nga ay nakita po sa kanila na ayaw na po lang sumunod sa mga patakaran o alituntunin na nais ko pong ipatupad sa kanila, kaya po ako nung do-, nag-resign sa kadahilanan na ika nga hindi ko na rin po ma-, ma-, ma-team, na ika nga yung mga kasamahan ko ay hindi na ako tinuturing na Pangulo, ayaw na lang sumunod sa akin, at ika nga ay, uh, iba ang pagtingin nila sa akin kaysa sa mga kasamahan nila, kasamahan namin.
Pwede po malaman ano po yung mga partikular na issue ang uh, hindi nila uh, kinikilala.
Una po sa lahat, gumawa po ako ng isang batas bilang Pangulo na ika nga kailangan sundin kahit na hindi, kahit hindi nagkaroon ng board meeting ay kailangan sundin bilang Pangulo para sa ikapagtatagumpay ng samahan ng damayan. Pero binaliwala po nila, ayaw po nilang sumunod sapagkat ang pinagpipilitan nila ay kailangan kung ano raw po yung ika nga dating ibinibigay na thirty thousand plus one thousand ay kailangan daw pong yun, ang ma-, yun daw po ang kailangan masu-, matupad. Pero sabi ko nga po sa kanila, pinakita ko sa kanila ika nga ang isang, isang bagay, kinuwenta ko po sa kanila kung ilan ang, uh, number of members, plus kinuwenta ko po sa kanila sa, uh, sa amount na twenty-five pesos. Eh kulang na kulang po yung ika nga ibabayad namin sa bawat mamamatay. Lagi pong may deficit na mahigit pong three thousand bawat isang patay. Deficit po yon. Ang sabi ko po sa kanila, saan natin kukunin yung pera yan? Meron man tayong pondo, kaya nga may pondo tayo at pa, bawat mamamatay, sa ta-, sampu lang pong mamamatay na, na member, napakalaki na po ng mawalang pera doon sa manggagaling sa pondo.
Kaya ano po yung minumungkahi niyo po sa kanila noon?
Gumawa po ako ng batas, sasabi ko po sa kanila, balik namin sa twenty-five thousand at five hundred na lang po ang bibigay sa, sa ika nga isang pangulo o sa isang kolektor. Hindi po sila pumayag, binaliwala po nila yon. Kaya nga po, sabi ko sa kanila, kung ganyan kayo, na ika nga ganyan ang gusto niyo mangyari, kayo na ang bahala magpatuloy, ayaw ko na ng.
So, meron po kayong uh, nais na Patupad na patakaran, ngunit hindi po kinikilala dahil ang sabi po nila ay hindi naman po napagkaisa sa isang meeting.
Opo. Yun.
Eh, bakit po ba hindi nagkaroon ng meeting?
Kasi nga po, sa tuwing ako'y magpapatawag, nawawala po naman sila ng wala pong quorum at kuminsan hindi po sila dumadalo sa meeting. So, yung pong ginawa ko, yung ginawa ko na po, lakas loob na ginawa ko, pinapirma ko yung sekretary ko, ako na nagbigay po ng ika nga eh, uh, nagbigay na po ako ng ika nga eh, batas na dapat pong sundin ng mga Pangulo.
Ayun.
At yun po ay kay bini, binigay ko sa kanila, ngunit dumating po yung pagkakataon na sinasabi po ng mga kasama kong officers na hindi daw po dapat sundin sapagkat hindi daw po napagkaisahan ng board. Yun po.
Kamusta po ang uh, paghawak po ng pondo sa panahon ninyo?
Uh, po pwede ko po yung pagmalaki paghawak ng pondo nung panahon ko po. Bakit po? Sapagkat nung ako po ay umupo bilang Pangulo, ang samahan po ng Damayan ay ka nga eh, kumbaga sa kwan, napaka, napakaliit po na ika nga perang hinahawakan. Nung panahon ng tesorera, ay kaya nga lumalabas na treasurer, president, si Ginang uh, Remedios Guzman. Sapagkat nung ako po ika nga umupo, kaya babalikan ko po yung sinabi ko na kailangan magsama-sama kayo, magtulong-tulong. Tiningnan ko po ang mga remittances nung panahon na yon. Kakapurit po kaya. Sinabi ko sa kanila, pag hindi sila nagbayad sa takdang oras, sa tagal ng ika nga din na pagbabayad, tatanggalin po ang damayan sa bawat barangay na hindi nakakabayad. Kaya po ang nangyari, nung ako po ay maging Pangulo, nakita po nila kung gaano karaming pera ang naipon ng damayan sa pamamagitan po ng inyong abang lingkod na si Honorio de Guzman bilang Pangulo.
Ayun. Eh, kamusta naman po yung pagkatago po ng uh, pondo? Maayos naman po. Meron po ba kayong bank account o hina, uh, nasa opisina lamang po ang pondo?
Nung pong nasa, nasa bank account po, nung pong panahon na ika nga twenty eighteen up to twenty twenty-one, ang umahawak po ng pera nung panahon noon ay si Ginang Remedios Guzman. Namayapa na po siya, pero yung pong pera ay nakuha rin po namin sa kanya. Na-transfer po sa treasurer si Ginang Los Biminda Javier.
Ayun. So, pwede malaman kung ilan po signatory sa bangko?
Tatlo po ang signatory.
Kasama po kayo?
Ah, the auditor, Uh, the secretary and the treasurer po. Tatlo po silang signatory.
Ah, hindi po kayo kasama sa mga signatories.
Hindi po ako kasama sa signatory ng pera at hindi po ako humahawak ng pera ng Damayan.
Opo. So pagkakolekta po, paano po? Pakikwento nga po ninyo, paano po ba mula sa paniningil hanggang sa pagtatago po ng pondo?
Nung pong, uh, nung pong panahon ko, na ika nga eh, maganda pa po ang flow ng samahan, lahat po ng nakukolektang pera ay binibigay po sa treasurer. At ang treasurer, kasama po kumisa ng secretary at the auditor, sila po ang nagdideposito ng pera nung time na yon.
Oh. Eh, paano naman po ang withdrawal?
Ang withdrawal po, sila rin pong tatlo. Pag meron pong uh, pagkulang na po yung binabayad, sa ibabayad sa patay, sasabihin ko po sa kanila, ito ang babayaran natin, ilan ba ang dapat bayaran? Sasabihin ko po sa kanila, o mag-withdraw kayo ng ganito para mabayaran yung mga patay.
So, so ang uh, withdrawal po ay ang uh, amount ng i-withdraw ay manggagaling po sa inyong babanggitin.
Uh, isasuggest po na sa akin na ganito ang kailangan i-withdraw para ma-accomplish po yung mga ika nga dapat bayaran sa mga namatay na member.
So, wala naman pong withdrawal na nangyayari na hindi po nanggagaling sa atas nyo.
Opo, kailangan po, bago po mag-withdraw, sigurado pong kailangan, meron pong babayaran. Wala pong naging ika nga nung panahon ko na mag-withdraw ng pera na hindi po ibabayad sa patay.
Opo. Pero ibig sabihin po, yung atas ay nanggagaling po sa inyo lahat ang withdrawal? O merong may ibang mga withdrawal na hindi nanggagaling po sa inyong atas?
No, wala po kasi akong tatandaan na ika nga eh, bago po kasi mag-withdraw noon, Kuya Diego, kailangan po na talagang uh, malinaw po ron na ika nga uh, with the approval, na ika nga alam po ng auditor, kasi auditor po laging pumapasok ng time na yon. Hindi po po pwede ika nga ay makapag-withdraw isang tao o kaya sila ng, uh, ng, ng perang pambabayad kung hindi po talaga nakita ng auditor, treasurer, and the secretary na kailangan po magbayad ng, ng patay.
So, nanggagaling nga po talaga sa inyo lahat ng atas.
Opo, opo, opo.
Ayun.
With my consent po yon.
Uh, huling tanong na lamang po, Kuya, ano?
Opo.
At uh, ito po kasi uh, narinig po namin. At kaya nga po kami nagpunta rito para nga marinig ang inyong pahayag. Isa po ang pangalan ninyo sa narinig po namin na parang uh, nakagamit ng pera ng damayan ng OSCA. Ano po masasabi ninyo?
Ah, ang masasabi ko po, Kuya Diego, sa ganitong pagkakataon kailangan po talaga ika nga eh, manindigan ako. Nasasabihin ko ng harapanan kahit kanino na wala akong ginamit na pera o wala akong ika nga kinuhang pera ng Damayan. Sapagkat ako po, ika nga ay wala pong hinahawakang pera at hindi po ako signatory tungkol po sa paglalabas at pagpapasok ng pera sa bangko.
Ah, kuya, baka meron po kayong nais sabihin sa kasalukuyang namumuno po ng ah, Damayan ng OSCA.
Ah, maraming salamat po, Kuya Diego. Ah, nais ko lang po ika nga ah, magpasalamat din sa pamunuan ng Damayan kasi sinalo nila ang mga problema na ika nga dapat muna lang inunawa kung ano ang kahihinatnan ng Damayan nung sagipin nila. Nung iwanan ko ang Damayan ay napakaganda po ng takbo. Ang pinagtataka ko lang po, ngayon panahon na ito, may mga alingasngas po ako narinig na hindi po nababayaran. At kaya po nga po ako hindi nakikialam, baka sabihin po ninyo mga kasama sa Damayan na naging pangulo lang ako, ay kaya ganyan lang po, ganyan lang pala ang kaya kong gawin. Hindi po. Sa totohanan, nakita po ninyo ang katotohanan na voluntaryo ko pong ika nga isinurrender ang mga tao ko. Kasi nga po, sa kadahilanan na baka nga po dumating ang pagkakataon na ang mga member ko ay mamatayan, ay wala po ako makolekta kasi naririnig ko na po sa mga, sa mga usap-usapan na wala na pong pera ang Damayan. Sa akin pong mga member na dating mga member na natulungan ko na sa mga pangulo, naririyan ang mga pangulo na magpapatunay na ang inyong brother Honorio de Guzman ay walang kinuhang pera. Wala akong, hindi ko kayo pinagsamantala, hindi ako nagsamantala sa Damayan sapagkat nais kong mas mapaunlad ang Damayan at makatulong sa mga mahihirap, lalong-lalo na nasa laylayan ng barangay. Maraming salamat po at magandang hapon sa inyo lahat.